Hoy, kumusta, kumusta, kumusta mga idol? And syempre, hello po sa aming mga subscribers dito po sa aming Y T channel ni Kuya Khol and Kuya Bot. And syempre, ayan, medyo maliit pa lang yung ating subscriber mga idol. Pero kami po ay natutuwa dahil uh, uh, three thousand subscribers na rin uh, tayo. Ano? So tuloy-tuloy po yung ating pagpapasaya at pagbibigay uh, ngiti sa inyong lahat. Uh, pasensya na mga idol kasi uh, yan po ay uh, Bicol. Uh, ano po kasi kami, oh, uh, ano tawag dyan, medyo uh, lawi sa pagtatagalog. Uh, pero magkagayon man ay nagpapasalamat kami kasi kahit na hindi nyo po naintindihan yung aming pinagsasabi, ay uh, napapangiti namin kayo, ano. <laughs> So, thank you so much po sa laging uh, pagsubaybay sa aming mga vlogs and uh, uh, lalo na rin sa aming uh, Facebook page. Ano. Marami kaming uh, followers mga idol sa ating uh, Facebook page. Ayan, meron na po kami doon na six hundred twenty-one thousand followers. So medyo mahirap ang idol dito sa YouTube channel kasi po ay uh, hindi pa namin nare-reach yung aming uh, uh, watch hour na tinatawag. Pero tuloy-tuloy lang mga idol yung ating pag-upload din. Ano. And uh, hoping na sana ay uh, marami yung mag-subscribe sa amin. Ano. Ayan, pilitin natin na makagawa ng mga vlogs na Tagalog. Ano. Ah, kahit na medyo lawi tayo sa pagtatagalog. Ayan, kasi po kami ay proud uh, Bicolano. So, kapag ka kami po ay nagtatagalog, nako, hindi madire-diretso. Iba na yung uh, uh, kasunod ng mga sasabihin. Ayan, shout out sa lahat ng mga Pilipino, sa lahat ng uh, mga kababayan nating Pilipino. Saan magsulok ng mundo, ano, tayo po ay uh, masaya at uh, nananalangin tayo lagi, ano, na sana ay iiwas tayo ni Lord sa lahat ng mga uh, kasamaan, ano, sa lahat ng mga disgrasya, sa lahat ng mga masamang tao. And sana bigyan tayo ni Lord ng mahaba pang buhay at um, good vibes lagi, ano. At uh, anumang mga karamdaman ang meron tayo, sana ay uh, uh, pagalingin tayo ni Lord.
So si Kuya Koling Kuya Bot mga idol, very thankful at uh, tayo ay uh, may mga subscriber din dito sa ating Y T channel. So siguro karamihan dyan ay uh, mga Bicolano. So maraming salamat mga kapwa natin uh, Bicolano. So uh, gawa kami mga idol ng mga content din sana na ano, uh, Tagalog para lahat ay makaintindi. So, kahit na medyo hindi kami sanay magtagalog, uh, sige, uh, go tayo dyan. Magpagbigay lang tayo ng uh, uh, ngiti. Ah, kahit na medyo lawi tayo sa pagtatagalog. Ayan, isang magandang hapon sa inyong lahat mga idol, ano, and uh, tuloy-tuloy lang yung ating pagbablog, pagpa, pagpapasaya sa ating mga kapwa. And uh, please support din natin mga idol, ano, yung aming uh, uh, charity, ano. So meron na kami mga idol na twenty uh, barangays na uh, napapidingan. Sa tulong po yan ng aming mga sponsors. So kami ni Kuya Koling Kuya Bot ang uh, naghahanap ng mga sponsors, nagsosolicit kami, and then kapag ka may pondo na ay uh, pipili na kami ng uh, barangay na kaya ng aming budget. Ayan, marami yung nagre-request na uh, dito naman sa amin yung uh, papiding program ninyo, Kuya Koling Kuya Bot. So hindi naman po yan madalian, ano. So kinakailangan natin ng uh, marami pang sponsors para sa ating charity, ano. And lahat naman ng nagbibigay tulong sa atin ay yan po ay pinapasalamatan natin oras ng ating programa at minimension pa natin sila. So maraming salamat po sa laging pagsuporta kay uh, Kuya Koling Kuya Bot, sa laging pagsubaybay ng mga vlogs din namin. Medyo konti pa lang yung ating ano dito, uh, subscribers and uh, views. Pero sana uh, awa ni Lord ay uh, sa tulong po ninyo mga idol, sana ay uh, uh, dumami ang ating uh, uh, YouTube channel subscribers and uh, mamonetize din tayo. So hindi pa po kasi kami dito na mamonetize. Ayan, gawa ng hindi pa natin na-reach yung ating watch hour. So maraming thank you po sa inyong lahat mga idol. God bless you all and mabuhay. Mabuhay, mabuhay. Lahat ng Bicolano, lahat ng Pilipino, saan mang sulok ng mundo, ingat po tayo. God bless us all. Maraming salamat.